In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Pagkaalis ni Judas mula sa huling hapunan, sinabi ni Jesus, "Ngayo'y mahahayag na ang karangalan ng Anak ng Tao, at mahahayag din ang karangalan ng Diyos sa pamamagitan niya. At kung mahahayag na ang karangalan ng Diyos, ang Diyos naman ang maghahayag ng karangalan ng Anak, at gagawin niya ito agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo akong makakasama. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Kung paanong iniibig ko kayo, gayon din naman ang mag-ibigan kayo. Kung kayo'y mag-ibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa at sa ikalawang pagbasa sa pahayag. Ang mabuting balita ngayong linggo ay itinatampok ang habilin ni Jesus matapos umalis si Judas sa huling hapunan. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Ito ay simpleng salita, ngunit napakalalim ang kahulugan, lalo na sa konteksto ng pagkakanulo at pagdurusa na daranasin ni Jesus. Sa kabila ng sakit at pagtataksil, ang iniwan niyang utos ay hindi paghihiganti, kundi pagmamahal. Ang pag-ibig na ito ay hindi ordinaryong damdamin, kundi aktibong pagpapakita ng malasakit at kabutihan, lalo na sa gitna ng pagsubok.
Sa ganitong paraan, makikilala ng mundo na tayo ay tunay na mga alagad ni Kristo. Hindi sa salita lamang, kundi sa gawa. Ang pag-ugnay sa unang at ikalawang pagbasa, ipinapakita rito ang pagpupunyagi ni San Pablo at Bernabe sa pagbabahagi ng mabuting balita. Sa kabila ng maraming paghihirap, sinabi nilang kailangan makaranas tayo ng maraming kapighatian upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Isang paalala na ang tunay na pag-ibig at pananampalataya ay nasusubok sa gitna ng sakripisyo. Sa ikalawang pagbasa, isiniwalat ang pangako ng Diyos, gagawin kong bago ang lahat ng bagay. Tayo ay inianyayahan na tumingin sa hinaharap ng may pag-asa sa gitna ng kaguluhan sa mundo. Ang Diyos ay gumagawa ng bagong langit at bagong lupa. Ang mga halimbawa sa ngayong panahon, ang pagkakaisa sa panahon ng krisis. Maraming simbahan, organisasyon at individual ang patuloy na naglilingkod sa kapwa sa pamamagitan ng feeding programs, online spiritual support, at sakramento ng pagpapagaling. Nagpapakita ito ng pagmamahalan sa gawa, hindi lamang sa salita. Ang mga tugon ng simbahan sa makabagong hamon. Ang online masses, katekesis sa social media, at outreach sa mga kabataan upang hindi sila maligaw ng landas. Ito ay mga anyo ng bagong pagmimisyon upang dalhin ang pag-ibig ni Kristo sa mundo. Ang pagpapatawad sa kabila ng sugat ng mga nakaraan. Maraming pamilya ang muling nagkakasundo at nagkakaisa, pinipiling yakapin ang kapayapaan kaysa paninira. Mga pagninilay sa sariling pagbabago at tugon sa simbahan.
Nagsisikap ba tayong maging buhay na saksi ng pag-ibig ni Kristo sa ating pamilya, kapitbahay, at komunidad? Mula sa pagiging mapaghusga, maging mas mapagpatawad. Mula sa pagiging tahimik sa maling gawain, maging matapang sa pagtindig para sa katotohanan. Mula sa pagiging kampante, maging aktibo sa pagsuporta sa mga gawain ng simbahan. Manalangin tayo para sa kagalingan ng lahat. Panginoon naming Diyos, inaabot namin sa iyong mapagpalang kamay ang aming mga kapatid na sina Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Vicente Boy Bautista, Padre Cesar Laurio at Padre Nathaniel Cañares. Idinadalangin din namin ang lahat na may karamdaman sa aming pamayanan at sa buong mundo. Hipuin mo sila ng iyong mapaghimalang pag-ibig. Gumaling sila, pisikal, emosyonal at espiritual. Naway patuloy mong palakasin ang kanilang pananampalataya at damdamin nila ang iyong presensya sa pamamagitan ni Jesus, naming Panginoon, at sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Ina, Maria. Amen. Manalangin din tayo sa mga yumao, para sa mga yumao. Aming mapagmahal, ipinagdarasal namin ang aming mga yumaong mahal sa buhay, lalo ng aming mga kapatid na kamakailan lamang pumanaw, at si Pope Francis. Naway tanggapin mo sila sa iyong kaharian sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, ina naming tagapamagitan. Dalhin mo sila sa liwanag ng iyong mukha. Patawarin mo ang kanilang mga kasalanan at gantimpalaan ng walang hanggang kapahingaan. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula kay Juan sa bagong utos ng pag-ibig, sa gawa, paglilingkod sa gitna ng pag-uusig, at sa pahayag, bagong langit at bagong lupa. Catechism of the Catholic Church tungkol sa bertud ng pag-ibig, Papa Francisco Fratelli Tutti, panlipunang encyclical tungkol sa pag-ibig sa kapwa.
Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay. Bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!